Ito mga kaibigan, mga kapatid, andito po tayo ngayon sa isang lugar na puno ng balete. So, dalawang ganito to. Uh, ito po ang mga ang balete people ha. Nagre-ritual po ako ngayon dito people. Ang balete ay isa sa mahiwaga. Nabigyan lang natin sila ng, ng kunting respect. Pahintulutan mo ako kaibigan na mag-video. Yan. Video tayo dito sa puno ng balete mga kapatid, mga kaibigan, mga ka-vloggers. So ang puno ng balete ay mahiwaga. Dito kahilingan. Dito ako nagre-ritual. Huwag mong tanggalin yung mga dahon. Ayan, huwag mong tanggalin yung dahon.
Ang dami na yun.
Marami pa naman siguro doon. So dito sa lugar na to puro balete ang mga people. Ayan. Dito ay nagre-ritual tayo. Yan, nire-ritual natin. Nagre-ritual po ako dito, pamarusa sa ating mga ano. Yan. Hindi naman niya mapapansin. Kandila itim, nag-aalay pagkain. Pinako natin ng isang taong masama. Yan ang isa sa mga hanggang binabantayan ko ang aking aking ritual. Hindi na yan mapapansin kung sino yan. Nakapako na yan dyan. May kandila tayong tinitirik hanggang sa maubos yan. Dinadasalan natin yan. Yan, mga kaibigan. Ha? Yan na po mga people ang ano natin, ang kahilingan. Naway, kahilingan ko kaibigan. Oh, pareho lang naman dito mga kapatid, mga kaibigan. Kumusta kayo rito? Marami din palang kumukuha sa inyo ng kahoy. Ako po kasi parang natakot akong kumuha ng kahoy. No? Nakakatakot dito, mga lagpasan ng mga kahoy dito people. Alas, mag-alas singko na ng hapon ngayon natin nagre-ritual dito sa bawat ano. Tingnan ninyo na kahit ano, nagkaroon ng mga ano ang balete. Ito ang mahiwagang balete na huwag ninyong anuhin ang mga balete rito people. Kasi yan ay nakakatulong sa atin. So nagritual ako rito, humingi ng tulong sa atin, no? Uh, pwede ma, ano, makakuha ng kahoy. Kaibigan, baka pwede makakuha sa'yo ng kahoy na karapat-dapat, no? Uh, yung kaaya ay marami na rin palang kumuha rito ng kahoy. So, balete. Anong dapat dito kaya sa balete? So mga people, mga suggestion nyo dyan, sa mga nanonood sa akin, kung anong suggestion niyo tungkol sa balete. Maraming salamat. Manood kayo. Subscribe, click the bell. Panoorin ang ritual ko dito sa puno ng balete na humiling at kahilingan tayo rito mga kapatid, mga kaibigan, na nabuhay.
Taka ka dyan, no? Pinutol nila to. Tapos nagkaroon ng ugat. Nabuhay muli. Hanap tayo ng kahoy na pwede makakatulong. Kasi maraming kumukuha din pala dito, no? Ng mga ano daw, kahoy-kahoy.
Nilinis yung ano.
Ha? Yan, people.
Walang malakas kumuha dyan.
Mayroong kumukuha dito. Putol, oh. Galing sa baba, pataas. So, aray. Maraming ano, oh. Parang, parang wala naman akong balak manguha sa puno na to kay nakakatakot, people. Pero yan kasi, hindi naman nakakatakot kung kailangan ng tao ang balete. No? Dito, lalong dito, maraming mga ugat dito sa balete. Oh. Hindi ko alam kung anong maitutulong sa atin ng balete. Marami dito, may mga kumukuha dito, mga ugat-ugat. Oh. Yan. Alright, natapos din ang ating, natapos na rin ang kandila ko. So, maraming salamat. So, natapos din ang aking ritual dito sa puno ng balete sa Pamarusa, people. Ngayon ay Martes. Martes, unang last Martes of the month. Kaya dito tayo nagritual sa isang, sa mga taong nangangailangan ng tulong natin. Pinako natin dito ang mga ano, mga people. Yan. So mga iba, nagka-krus-krus pa dito mga ano, oh, mga kahoy-kahoy. Natapos ng kandila natin. Maraming salamat, kaibigan. Babalik ulit ako dito para magsindi ng kandila sa susunod na Biyernes. Ay ngayong unang Biyernes ng buwan ng September. Ah, kailangan natin yan. Kailangan matupad ang kahilingan ng isang taong nagpaparitual sa akin na sumpat kamalasan na nagpapatrabaho. Wala po na ano to, pero walang masama. Trabaho lang, walang personalan. Okay? So maraming salamat. Kung manghusga man kayo sa akin, wala akong magagawa. Dahil yan na po ang linya ko. Tumulong sa kapwa. Tumulong tayo sa mga tao na nangangailangan ng mga ano. Uh, ang mga trabaho ko naman, people, ay tungkol sa pagtulong sa kapwa, sa mga inaapi. Hindi pa ako masama. Uh, tumutulong lang tayo sa mga taong nangangailangan ng tulong sa atin. Ito sa pamamagitan ng, ng balete na ito, uh, puno ng balete, dito maraming kababalaghan. Mga kaibigan, kainin nyo na po yung aking alay dyan, pagpasensyahan nyo na po. Sa susunod, hingi po ako sa inyo ng swerte, gabay, at yung mga pinaparitual ko, tulungan mo rin po sana ako. Babalik muli ako dito sa inyo para bibisitahin at mag-alay sa inyo. Pero mga kaibigan ko, mga engkanto, Hindi lahat ng panahon nandito ako. Hindi lahat ng panahon pwede ako mag-alay sa inyo at magbigay ng mga pagkain kasi marami din ako mga misyon sa buhay at may mga inaalagaan din ako. Ganyan po tayo manghiling at, at mag, makiusap sa mga, mga lamang lupa, engkanto. Mababait po ang mga engkanto, people, pero kailangan kausapin mo lang din sila. Okay, people, maraming salamat. God bless po sa ating lahat. Bye-bye muna sa ngayon. At naipakita ko na sa inyo ang ritual ko dito. Nakababalaghan, people. Yun nga lang, puro langgam na. No? Puro langgam. Puro, ayan, nag-umpisa na. Muli ang mga, ano, people, yan. Okay, people. Uh, maraming maraming salamat. Nasa tabing daan lang po ang balete, people. Nasa tabing daan lang po sila na pwede nating lapitan at hilingan ng tulong at maggabay. Yan lang po. Yan. Lumakas ang hangin. Grabe. Okay, bye-bye muna.